Joby Therapy.
Hello, mapagpalang araw po, mapagpalang umaga po sa lahat. Ah, heto po si Mano, nagpapa-therapy, nagpapa-job therapy po sa amin. At uh, kulang-kulang uh, fifteen days na po siyang nagpapa-therapy po dito sa amin, sa amin sa Joby Therapy. Ang sakit niya po ay uh, sakit sa pantog.
Opo.
Apo, at uh, dati po, ano po, ano, sige po, magsalita.
Dati, umiihi ako ng dugo.
Opo.
Pero nung makuha ako dito, nagpagamo, nagpapagamot, naalis po yung ano, yung, oo, oo, na, bumalik sa dati.
Pag-ihi ng dugo, ng dugo, opo, opo. Okay, praise the Lord po. Ganyan kabait po ang Diyos pag kinahabagan niya po yung tao.
Opo.
At uh, ito po, ah, dati-dati po kasi wala siyang kuryente sa katawan. Ito po ay, oh, ito pong pag-testing namin. Kapag uh, dilalapit po niya ang palal niya dito, hindi tumatayo. Pero ngayon po, ayan po, oh. Ayan, ang lakas na po, oh. Ang lakas na. Dati-dati walang reaction po yan pag ginaganyan niya yung palal niya. Ngayon, ako, oh. Ang lakas na ng magnet. Ganyan po kung magpagaling po ang Diyos. Yan po. Salamat po sa Diyos dahil uh, naniwala po siya. Naniwala po siya sa amin na ang Diyos po may kaparaanan kung paano niya papagalingin ang tao. At ito nga po sa pamamagitan po ng Joby Therapy, si Manong po, saka, dahil sa kahabagan po ng Diyos, ay patuloy sa paggaling. Kaya God bless po. Purihin po ang Diyos sa araw po nito.